So, hello, hello, hello. Ayan mga inday. Ah, nagmask tayo dahil galing tayo sa tawag niyan, dental. Nagpa-dentist tayo, cleaning lang naman. At yun, pagkatapos ah, namalengke ako ng konti. Kasi gagawa tayo ngayon ng pasta carbonara. Ayun. Maulan. Maulan, umulan. Kaninang umaga, hindi pa siya naulan. Ngayon lang mga alas tres pasado, umulan siya. So, ayun. Naglalakad tayo. Umpisa natin ang ating mga uh, routine sa araw-araw natin ginagawa dito sa buhay-buhay natin sa Japan. So, isi-share ko lang sa inyo kahit hindi kayo eh, interesado. Ayun, share ko lang ang mga routine ko araw-araw, umaga, hapon, sa ating pagtatrabaho, diba? So, ayan, dito na tayo malapit sa amin. Ayan, tawid lang. Nag <laughs> kaninang umaga, well, hindi kasi umulan. Nag-ano ako doon, no, sa likod namin, pinaggugupit ko yung mga pine tree.
Ayun.
Yung sa likod niyan, yung mga pine tree na yan, pinagugupit ko dahil mag-i-snow na. Kailangan ng lagyan ng uh, support sa snow para hindi mabali yung mga kahoy, mga punong maliliit na kahoy. Ayan. So, pasok na tayo. Ah, ang bigat. Kunti lang ang dinala ko pero mabigat siya dahil. Ayan, dyan muna.
Kuhan oy.
うん。
So. Jai reste chodai. Kaon na ta, mga na ta, di aram sudan, breakfast. Ayan, miso shiru, ayan sabaw, rice, at green tea, hindi yan mawawala sa umaga. At ang ating egg, uh, kombu ni Mono at ringo, apple. At ang ating karage chicken up, ayan, prinito ko. Ayan, kumain ang mga bata. Kaon. Kairi.
Hey! Ay, ginoo ko. 何した？早く食べてよ、へ、遅くなるよ。こそこそこそしないで、早くパパッとして。うん、おかえり。もっと洗わないとぬるぬるだよ。これ。無理だべ、その今、これ、これした方がいいんじゃないこれ。ママ、時間ない、準備しないと。あの。So, ayan na. Good morning, good morning ulit. <laughs> Andito na tayo sa sasakyan. Ayan, traffic lang. Hintayin natin bago mag-green. Kasi follow the rules and regulation daw. So, ayan na. Work na naman tayo for eight hours. Ito ang ating uh, routine. Araw-araw dito sa buhay-buhay natin. Buhay ko sa Japan. Ayan, ito yung mga lagi kong ginagawa. Parang C D lang tayo. So, nag-go na. Bye na. So, ayan kanina. Pasensya na. Nag-go lang kasi.
Nag-go na. At hindi na ako nakapag, ano, sabi ko, sige na. <laughs> Nag-go na kasi, na, umanda na kasi yung mga sasakyan. So, yun, ito yung ating routine araw-araw, di ba? Paulit-ulit. Nako, kung sabihin lang, pwede lang sabihin na nakakasawa. Kung pwede lang mag-retire, da, day, mag-retire na ako talaga, day. <laughs> Ayun nga. Ayun. Ayun nga, ayun. Ito, maagang nagising, prepare ng pagkain. Ayun, hugas plato. Kahit saan namang nanay, di ba, ginagawa yan. Papuntang trabaho, pag-uwi, ganun din, luto, maglaba, paikutin yung machine. Pero hindi naman kukusutin kasi wa, wa, machine naman lahat ang na, nagana. Kaya okay lang, sampay mo na lang. Yun. Hindi mo na, ano tawag niya, lulubagin. Ang tawag niya, lulubagin. Hindi mo na pipigain kasi machine ang magpipiga. Eh, isasampay mo na lang talaga. Pero kailangan pa rin nating gawin ang lahat na gawin kasi ako lang babae, lahat mga lalaki, mga anak ko. Yun. Kailangan natin maggambaro. Paulit-ulit. Baka nagsawa na kayo sa aking mga vlog. Paulit-ulit. Diyan lang sa bahay umiikot yung vlog natin, sa garden. Pag may time, pupunta tayong garden. Pero this time, wala tayong garden. This time. Next vlog na punta tayong garden kasi ayusin natin yung mga, kasi magwe-winter na ba? Ayusin natin yung mga sayote, yung binigay ng kaibigan ko, kung tignan natin kung malaki na. Tumubo na, kung may bunga na, o di ba ganun. So yun, nag-fog lang kasi dito. Tingnan natin, oh, tingnan nyo ang fog dito. Namumuti lang. Ayan, so di ba tignan nyo, sobrang puti. Fog yan. Ayan. Mga kasama ko, ang daming sasakyan. Lahat dito, puro may sasakyan. So ayan, mag-work na tayo. Ayusin ko muna yung ano ko, jacket, mga buhok natin, hairdo. Ayan, mamaya ulit sa pag-uwi na natin. Ayan, dumating na tayo dito sa bahay. Tapos na ang ating trabaho, so magluluto na naman tayo. Dito na tayo sa kusina, no? Ang bilis lang. Tignan nyo. Ayan, magluluto tayo mga inday. Gagawa tayo ng uh, curry rice. Japanese curry rice ang gagawin natin ngayon. So, ayan na yung ating patatas.
So, ayan, nakalagay na sa uh, kaldero yung patatas natin na hiniwa-hiwa. At yun, halo-haloin lang natin hanggang sa, hindi naman sa halo-halo, para mag-mix yung lasa. At gumawa din ako ng side menu na alitas. Nilagyan ko na lang ng sauce. Masarap yan. Side menu natin yan. Curry, cucumber, moyashi, toge. Ayan. Ayan, so kuha lang tayo ng pangtusok. Ano, pangtusok chopstick ba yan tawag? Ayan. Pa kung lumambot na ba yung patatas. Ayan, so medyo malambot-lambot na, ihalo na natin maya-maya yung, ayan, sahog sa curry para maglasa na. Masarap yan. Ayan, Japan.
Hello guys! Welcome back to our channel. It's me again, Ma'am Dora, ang kapitbahay mo na hindi nagsusuklay. So anyway, ayan, magkwentuhan tayo guys.